At ang ating WordOfTheNorte nga ay ang salitang LUMIPAT.
LUMIPAT.
Sa salitang Bolinao muna tayo.
Ayan.
Umalis.
Umalis.
Oh, ay, parang kwan din yan, no, Ilocano. Sa Ibaloy naman, unalis.
Unalis.
Samantala, sa Iloco, umakar.
Umakar. Umakar.
Mas malalim, umalis, umakar.
Oo.
Kankanaey, manalis.
Manalis.
And sa Kapampangan, LUMIPAT din.
LUMIPAT.
Katulad din lang siya dyan, ma'am.
Parehas.
Meron akong... Oh, Pangasinan, bimasil.
Bumasil.
Di ba yan yung sabi nila, makukulong ka kasi may bimasil ka? <laughs> Bimasil pala yun.
<laughs> Nagado ti bimasil mo. <laughs>
<laughs> Bimasil pala yun. Sorry, sorry, sorry.
Oh, ay, iba pala yun.
Oo. Oh, ma'am, meron naman tayong challenge sa inyo ngayon.
<laughs>
Alin dyan sa mga lengguwaheng yan ang kaya ninyong gawan ng sentence? Oh, ma'am, ito po.
Pero five sentences po.
<laughs> Oo.
<laughs> Joke.
Go tayo. Saan dyan?
Manalis. <laughs> Parang mahirap yata ito.
Sa Iloco.
Opo.
Oh, sa Iloco,
Umakar.
umakar tayo ijay Ilocos. <laughs> Or umakar dagiti taga Ilocos ditoy Cordillera.
Ayun.
Ay,
Oo,
<laughs>
no.
ayun. Thank you very much. Ma'am Bobita, nasama tuloy siya sa WordOfTheNorte. Oh, pero nakaka-excite yan kasi marami tayong natututunan dito sa Morning Balitaktakan.
Oo.